Panting pang...
Hi! Nandito po kami ngayon sa isang Korean store. Ayan po, ah, pat- patunay na Korean store.
Panting pang ano. Bakla pan, panting ko.
Pa- patunay po na Korean store. Ayan po, mga kaibigan ko. Kaway, kaway, kaway po.
Ipromote mo na yung panty.
Ayan, ayan sila. Ito, ito yung ini, ito yung mga ano,
Pero Korean panty ah. Diba?
ito yung iniinom ng ano, ng mga Koreano pag nag, ah, ano, naglalasing. Ayan. Tapos ano, dito po, ay ano to?
Ito yung, yan yung mga pinapapak niya.
Ay, dried seaweeds po. yun. Ala, grabe naman. Ang haba naman ng ano, dried seaweeds. Kasi ito yung ano, translation nila. <laughs> Mahaba.
Soju?
Oh, ayan, ito po yung soju.
Soju.
Nakatim na ako niyan.
Di pa naka...
Hindi pa ako na...
Mo naman 90 yen ka
Masarap siya, mama. Masarap yan.
Anong lasa?
Parang G.
Parang gin bulag lang din yun. Ayan po yung mga paninda nila.
Ano tawag?
Ayan po.
Ano meron din sa ano mo? Di ba ano yan?
Ito po, yan po yung ano, iniinom na ano, pampalibog yan.
Ano yan? Yung energy drink?
<laughs> Wait lang. Mga kanuhan.
Umiyak pa sa kanya.
Ma- Mayakol sa Korea. Parang si Lee Min Ho. Wala po kami nagustuhan, kaya hindi po kami bumili.
Wala lang pera.
Bye-bye na po!